Lolo, bakit po kayo laging nandito? Araw-araw po kayo nakaupo dito sa bato. Tanong ng batang lalaki na kararating lang galing sa eskwela. Lumuhod siya sa tabi ng matanda. Bitbit ang kanyang bag at hawak-hawak pa ang notebook. Sa tabi ng kalsada, abala ang mga jeep na dumaraan, nag-uunahan sa pagsakay ng pasahero. Ang init ng araw ay tila nagbabaga. Ngunit naroon pa rin ang matanda, walang imik, nakatitig lamang sa kawalan habang pinipisil ang lumang kwaderno sa kanyang tuhod. Napatingin ang bata sa kanya. "Lolo, may hinihintay po ba kayo?" Hindi agad sumagot ang matanda. Nanatili lamang ang lungkot sa kanyang mga mata. Tila may mabigat na nakaraan na pilit niyang pinapasan. At ang lahat ng tao sa paligid, mga empleyadong naglalakad, mga batang naglalaro, at mga tsuper ng jeep, sanay na sa tanawin. Ang matandang laging naroon, nakaupo sa gilid ng parking lot. Araw-araw, tila may hinihintay na hindi dumarating.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Ngunit isang araw, ang katahimikan ng kalsadang iyon ay nabasag nang biglang may umalingawngaw na malakas na tunog mula sa langit. Isang helikopter ang dahan-dahang bumaba at lahat ng tao ay natigilan. At ang hindi inaasahan, ang matandang matagal na nilang nakikitang nag-aabang, siya pala ang pinuntirya ng helikopter na iyon. Umaga pa lang naroon na si Mang Ruben sa parking lot. Suot ang kanyang kupas na polo at lumang pantalon. Nakaupo siya sa parehong batong inuupuan niya araw-araw, katapat ng kalsadang laging abala. May dala siyang kwaderno at lapis, at doon naman niya muna binubuhos ang lahat ng nasa isip niya. Sulat siya ng sulat kahit na halos wala ng laman ng pahina. Ang mga tao ay nagtataka. May ilan na nagbubulungan. Bakit kaya lagi siya nandito? Wala naman siyang kausap. Baka wala na siyang bahay. Ngunit walang nakakaalam ng tunay.
Isang batang laging dumadaan, si Junjun, ang unang naglakas loob na lapitan siya. Araw-araw, pagkatapos ng klase, lumalapit siya sa matanda. Nakikinig siya sa mga kwento nito. Kahit hindi lahat ay malinaw, ramdam niyang may malalim na dahilan kung bakit naruroon si Lolo Ruben.
Minsan, bulong ng matanda, hinihintay ko lang na dumating sila. Sabi nila, babalikan nila ako. Sila? Sino po sila? Tanong ng bata. Hindi sumagot si Lolo. Ngumiti lamang, saka tumingin sa langit. Lumipas ang mga linggo. Naging karaniwan na sa lahat ang matanda sa parking lot. Ang mga empleyado, napapailing na lang kapag nakikita siya. May ilang naaawa, may ilan namang iniismiran siya. Ngunit si Junjun lang ang tunay na nakikinig. Hanggang sa dumating ang araw ng pagbabalik. Tanghali iyon, mainit, abala ang lahat. Jeep, tricycle at mga tao'y paruot parito. Biglang may kakaibang ugong mula sa malayo. Lumingon ang lahat. Isang helicopter ang pababa mula sa himpapawid. Lumakas ang hangin, nagliparan ang mga alikabok at nagsigawan ang mga tao. Hindi nila maintindihan kung bakit may helicopter sa lugar na yun. At laking gulat nila nang lumapit ang isa sa mga sundalong bumaba. Diretso itong tumungo kay Mang Ruben. At sa harap ng lahat, binigyan siya ng saludo. Colonel Ruben Santos, sir, dumating na po ang sundo ninyo. Natigilan ang lahat. Ang mga nagbubulungan, natahimik. Ang mga tumatawa noon, nanlaki ang mga mata. Si Junjun, napanganga. Ang matandang inakala nilang palaboy na tumatambay lang sa parking lot, siya pala ay isang retiradong opisyal ng militar. Ang kanyang kwaderno, puno pala ng mga tala ng kanyang mga misyon at mga pangakong babalikan ng kanyang mga kasamahan. At ngayong araw na yon, tinupad na ang pangakong iyon.
Umiyak si Junjun, hindi sa lungkot, kundi sa tuwa. Lolo, <laughs> totoo pala lahat ng sinabi niyo. Ngumiti si Mang Ruben, sabay haplos sa ulo ng bata. Sabi ko naman sa'yo, Apo, hindi lahat ng naghihintay ay nalilimutan. Sumakay siya sa helicopter at habang umaangat ito, ang lahat ng tao'y walang nagawa kundi ang tumingin at magbigay galang. At mula noon, naging alamat ang kanyang kwento. Ang matandang araw-araw na nakaupo sa parking lot na inakala ng lahat na wala ng silbi, siya pala ang taong may pinakamalalim na dahilan para manatili. Isang bayani na hindi nakalimutan ng kanyang mga kasama.
At natutunan ng lahat ng nakasaksi. Minsan, ang taong matiyagang naghihintay, kahit pa sa mata ng iba'y walang saysay, ay siya pala ang taong may pinakamatibay na pangako na tinutupad.